Ayun, hello guys. Today is August 2 at pupunta tayo sa Bocaue, Bulacan. Ayun, kasama natin yung asawa ko. Siya nagbibideo, tsaka yung aking anak. Tara, let's go! And guys, nandito na tayo sa Bocaue. <clears throat> Exit na tayo. Pag exit mo dito, <clears throat> yung mga lagi napapanood mo sa TV na ano na tindahan ng paputok, yung laging binabalita sa TV. Dito 'yon. Pagliko mo diyan. 20 na. Yan, pagliko mo dito, siguro mga yan, ilang metro lang dyan, nandyan na yon yung mga binabalita sa TV. Pero tayo, dito tayo sa kabila, dito tayo pupunta. Nandito yung kinda Rosalie, kinda SRC, tsaka madami pa. Yun. Ayan, nandito na tayo ngayon sa Turo, Bocaue, Bulacan. Nandito na yon yung mga tindahan. Makikita mo na siya dito along this way. Pero dadaan muna tayo sa tindahan chicharon. <laughs> Nasaan na ba yung tindahan? Tapos yung dating pwesto ni Rosalie, ito, giniba na. Oh, giniba na pa. Ito mama. Giniba na. Ewan ko kung anong gagawin dyan. Sabi nila lumipat na sila. Ayan, ilang metro lang daw dito. SRC sarado. Nasaan na si Rosalie? Wala na. Ayun. Narito na pala ngayon si Rosalie Navarro. Ito na yung bagong pwesto niya. Mas malaki, mas maganda oh.
Ayun, hello guys, narito tayo ngayon kay SRC Fireworks. Yan. Ito, kumuha tayo ng ilan. Kumuha tayo nito mga Dancing Dragons. Ito, favorite natin to. Tapos meron ding Leto. Meron ding Terra. Tapos ilang LF Red, Apollo, Pillar Autumn. Yung iba nasa sasakyan na, hindi ko na maipakita eh. Ito pa yung iba nilang items.
Magkano benta nila ng Dragon?
Ayun, hello guys. Kakadating lang natin. Medyo ginabi na tayo. Pakita ko lang sa inyo yung mga nabili natin sa Bocaue. Ito, umpisahan natin dito. Ito, bumili tayo ng isang box ng ano, isang box ng Fortune Fountain ng Dragon. Ito, maganda to. Bumili tayo ng isang kahon. Ayan yung crackling, yung kulay pula. Yun. Tapos, bumili din tayo ng ito, bumili din tayo ng itong Dancing Dragon, itong bago ng Dragon. <clears throat> Dancing Dragon. Ito. Hindi na ako bumili nung ano, nung Lucky Dragon kasi ganun din naman yun. Mas pinadami lang yun. Bumili tayo ng ano na ito. 20 bucks. 20 bucks na ito. Tapos, bumili din tayo ng ito yung pinakita ko sa inyo kanina, yung Leto. 16 shots na LF Leto. Bumili tayo ng ano niyan, 5. Tsaka 5 din na 16 shots na Terra naman. Terra. Next, bumili din tayo ng Dragon na 16 shots. Assorted naman yung binili natin. Ito, assorted siya. Meron nga Chariots of Fire, Eye of Osiris, Happy Holiday, Lamp of Aladdin, to Sword of Valor. Tapos, Dragon City of Lights. Yan. Isang box lang. And then, bumili din tayo na itong sa GLK, yung bago ng GLK na Party Time 25 shots. Yung 1 inch. Bumili tayo ng 5 niyan. Yan. Tapos, yung isa ding bago ng GLK. Ah, actually, hindi na to bago. Bagong logo.
Yung bagong logo nila, GLK. Ito naman yung Night Breaker. 36 shots naman. 0.8 naman yung size na ito. Yan, bumili din tayo ng 5. And then bumili din tayo ng Dreamcatcher. 100 shots. 100 shots na 0.8. Na, kumuha tayo ng ano niyan. Kumuha tayo ng tatlo. Ito yung iba. Yung isa pa niya. Yung iba niya kasama. Dreamcatcher. Ganda yan. Tapos, ito yung bago ng GLK. Kumuha lang tayo ng isa. Yung Magnificent 7. Fountain to na may kasamang aerial. Parang pinagsamang fountain na may Harley Quinn sa yung kanyang pampinale. Parang Harley Quinn. Ang gaan nga lang eh, oh. Parang wala. Ang laki ng box niya pero ang gaan lang. Parang karton lang. Tapos, bumili din tayo na itong Eros. Small caliber LF. 16 shots. Bumili tayo ng 10. Ito. And then, bumili din tayo ng LF Red. Itong Apollo. Ito, mahirap hanapin to. Kalimitan, laging wala yan. Apollo, Pillar Autumn, tapos Thunder Fighter, Heavenly Harmony. Tsaka mga 3-minute fountain. Ito naman ang kinuha natin na 3-minute fountain. Little Elf. Little Elf by Tiger Fireworks. 3 minutes yan. Pabilog naman siya. Hindi kagaya ng ibang mga 3 minutes kagaya na ito na ano, Wealth Everywhere na triangle. Ito pabilog naman. Kumuha tayo ng ano niyan, 8. 1, 2, 3. Tapos ito yung iba. Ayun. So, ayun lang. Ayun lang lahat yung pinagbibili natin. Siguro balik na lang ulit tayo sa September, October para doon sa mga iba naman, sa mga paputok naman. Siguro itong aerial okay na to. Ayun lang muna guys. Like and subscribe na lang muna tayo mga par. Bye-bye!